Since na-share ko na sa inyo kung paano maging Shopee affiliate at kung paano gumawa ng Shopee video, at kung paano gumawa ng Shopee video at kung paano mag-promote ng produkto sa ating mga social media account, ay ito naman ang ay ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-live, kung paano mag-live bilang isang Shopee affiliate. Ang una nyong gagawin ay picturean yung produkto na nabili nyo para mas mabilis nating hanapin yan dito sa ating Shopee app. Then, pindutin natin ito. Ayan, piliin nyo lang yung picture ng produkto na gusto nyong i-promote. Pindutin nyo lang. At ayan, ito na po siya. For example, ito yung napili nyo. Pindutin nyo lamang yan. And then, pindutin nyo yung heart na nandito. And then, back po tayo. Mag-back lang po tayo. At pumunta tayo dito sa Me. Scroll up nyo. Pindutin nyo itong live stream. Then, pindutin nyo itong create stream. Pindutin nyo po itong item bag. Then, pindutin nyo itong add products. Then, pindutin nyo itong bilog na nasa left side. At pwede po kayong pumili dito ng mga iba pang produkto na gusto nyong i-promote as long as meron kayong available na sample dyan. Ayan, pindutin nyo lamang yung mga yan. And then, pindutin nyo na itong add. At ayan na po yung mga lalabas na produkto sa basket nyo kapag kayo ay magla-live. Iba po natin. Pindutin nyo na itong go live para makapag-start na kayo. Yun lang, follow and share for more tips and tutorials.